Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan. For today's video, nandito tayo sa bahay lang. Ayan, ayan, nagtapon tayo ng basura ngayon dahil wala naman tayong ganap. Silipin nga natin kung sino yung mga tao dito. Sino tao dito? Hi! <laughs> Wala palang tao dito. Sumilip lang ako kung sinong tao. Ayan, actually naglalaba pa ako at hindi pa ako tapos. And hindi pa ako nagsasaing. Magsasaing ako later para may makain tayo ng bonggang-bongga. But I think later na, para kahit paano, uh, tuloy-tuloy na yung ating pa-dinner. Ba't parang walang nagwawala?
<laughs> Tignan mo yung buhok niya.
Tingin.
<laughs> Gara.
Wala eh, hindi naman yan ano no.
Tulog na lang ng tulog. Walang ano, walang ganap. Charis.
Wala kang mga booking eh.
Yung mga ka-boardmate ko, walang... Wala silang ganap. Natutulog lang sila. Labas tayo sa balcony. Tanggalin muna natin yung ano natin. Hair extension. Psst. Psst. Nagsisitsit na tayo ng mga lalaki. Charities, Kamaris Patins. Hi, bebe. Di naman siya namamansin. My God. Yung kanina ka pa na naglalaba tapos hindi ka pa natapos. Kasi nga, hindi pa ako natatapos, may sumingit. Ako, ewan ko sa bahay na to. Alam naman nila na rinse. Pag naglaba ka, nag, ano ka, di ba? Yung quickly wash na fifteen minutes lang. Tapos after nun, alam naman nila noon na after nun, na paglaba na yon is may uh, uh, spin and dry, which i-, which mean na spin and dry, magbabanlaw ka. Ibabanlawan mo pa yung nilabhan mo na fifteen minutes quick, uh, quick wash. Alam naman hindi pa tapos, pwede naman nilang paandarin muna. Pero umiiksena sila. Inaano nila, tawag niyan, tinatanggal nila yung labahan. Tapos sila yung umiiksena. So, ayun, maghihintay na naman tayo dahil may nakasalang na iba. Mapasaway itong mga ka-boardmate ko. So, ayun. Pagkatapos niya ay tinanggal ko din. Tinanggal ko din at sinalang ko ulit yung labahan ko. Para, ayun, tuloy-tuloy na. Ayun, nagbabanlaw na ako and <coughs> hihintay ko lang yon para masampay ko and makapag-relax na ulit ako. Ang init. Alam nyo ba, ang, ang init, ang lagkit, ang lagkit-lagkit ng init. Yun, nandito tayo sa balcony kasi dito sa part na to, sa balcony namin is medyo wala na yung init. Nandun pa, nandun na yung init, tingnan nyo ha. Nandiyan na yung init sa tapat. Ayan, nakikita nyo, mainit dyan sa tapat namin, dito sa tapat namin. Pero dito wala na kasi parang naanuhan na siya ng building, natabunan na siya doon, mainit pa kasi walang building ang katapat niyaan. Parking lot ang katapat niyan kaya medyo mainit. And dito naman, parking lot din ang katapat. Ayan, nakikita nyo, parking lot din ang katapat. Kaya medyo mainit dyan sa part na yan. And ayan na, may mga tao-tao na dyan sa mga restaurant. Kasi is ano na dito, five, five P M na po. Pero Diyos ko, five P M o five thirty na. Check natin kung anong oras na. Yan pala yung nilalabhan ko, oh, tatlong jeans and wa-, uh, isang damit. Ah, mag-alas sais na ng gabi. So, five forty-two na. Ayan, dito tayo sa balcony muna. Yan, tambay-tambay muna tayo dito sa balcony. Guys, since three months siguro, three months or four, since three months or four months, ngayon lang ulit ako nakatambay ng bahay dahil walang imbitasyon, walang imbitasyon ng aking mga friends. Then, and then sabi ko naman, wala din akong pera. Ini-etchos ko lang naman sila na wala akong pera panggala. Pero yun, hindi rin naman talaga sila nag, uh, nang invite. So, meaning, Hindi na nila ako love para imbitahan dahil nga sabi ko wala akong pera. Or baka natatakot lang sila gumastos para sa akin. Charis. Charis lang. Siguro may ma... Hindi ko rin alam kasi uh, yung isang friend ko, I, I know na nasa bahay lang siya, pero nagpaliwanag na siya sa akin kagabi. Eh, nung isang araw din nagpaliwanag na siya na sa bahay lang siya, marami siyang liligpitin, marami siyang aayusin. So, I don't think so. Kasi nagla-live ako kanina sa TikTok. Then hindi rin siya sumasagot. Uh, sinishare ko yung live sa kanya. Hindi rin siya nakikipaghalubilo sa aking live. Hindi rin siya pumapasok sa aking live. So, I don't I don't force myself sa mga taong hindi ako love. Mm, my God. Uh, hindi, ayoko rin ipagpilitan yung sarili ko sa mga taong <gasps> ah, ayokong pansinin. Ganon. So, ganon talaga pag hindi tayo nila kailangan, hindi nila tayo papansinin. Pero pag kailangan nila tayo, natural, papansinin nila tayo. So, dahil hindi nila tayo kailangan, kaya hindi nila tayo pinapansin for now. Pero, malay natin later, pansinin nila tayo. Or malay natin, malay natin mamayang gabi, pansinin nila tayo. But for now, is hintayin muna natin ang pagbaba ng sikat ng araw. Or hintayin natin kung talagang may magpaparamdam sa atin ng mga totoong kaibigan or true friend. Pag may nagparamdam sa akin na isa or dalawa lang, ah, uh, yun, siguro masasabi ko na true friend ko sila dahil nagparamdam sila sa akin. So, hintayin natin. Hintayin natin later. Baka naman. Ayan, kasi Diyos ko guys, actually, it's my off today. Ay, ay, off ko today, kaso lang kahapon, meron akong isang ka-boardmate na biglang nagsabi sa akin na manghihiram siya ng pera. And ako naman, nabigla rin ako sa sinabi ko na uh, may pera ako. Actually, sinabi ko wala akong pera. Pero, ka-boardmate ko naman siya. Eh, napaisip ako na, sige, uh, may pera ako pero maliit lang, hindi, hindi sakto sa uh, amount na gusto niyang hiramin sa akin. So sabi ko sa kanya, meron ako pero pahihiramin kita. Pero hindi ko nasabi sa kanya. Alam niya na off ko today, pero sabi niya naman, babayaran niya ako. Pero hindi niya naman sinabi ko anong oras niya ako babayaran or anong oras niya ibibigay or ibabalik sa akin yung pera na hiniram niya.
Maliit naman siya guys, ayoko lang sabihin kung magkano. Pero, uh, yun, na, na, na ano lang ako, parang nabigla ako na instead na pwede akong gumala, pwede akong gumala pumunta sa bahay ng friend ko or kahit hindi man, kahit doon lang kami sa bahay ng friend ko, hindi na kami gumala. Yun, nabigla lang rin ako. So, ayun, wala na akong magawa. So, team bahay lang tayo ngayon. May pera naman ako dyan. Enough lang siya sa pangbayad or pang uh, load, pang load ng aking uh, card para sa train and sa bus. So, natatakot ako baka to the point na maabutan kami ng gutom or maabutan kami ng uh, may gustong bilhin tapos hindi ko maibili dahil wala akong pera. So, uh, better na tumambay muna sa bahay na wag mo nang gumala for today's uh, off day, rest day. So, ayun. Nakaka, nakakalungkot lang na, oh my God, nakakalungkot talaga siya na nasa bahay lang ako na off day na off day ko. Hindi ko alam, parang <gasps> nasasaktan ako na wala akong ganap. But anyway, okay lang naman. At least kahit papaano makapag-relax, uh, makapaglinis ng room, and makapagpalit-palit ng mga punda, makapagpalit ng bedsheet, uh, makapaglinis ng electric fan, makapag uh, punas-punas din ng mga dapat punasan, makapag-arrange uh, din ng mga kalat na nasa ibabaw ng aking bed dahil maraming nakatambak na uh, tupiin, tupiin ng mga damit na nalabhan ko na na hindi ko pa natutupi kasi every time na may uh, bagong uh, nalalabhan na natutuyo, diretso ko lang talaga na inilalagay sa ibabaw. Ingay, leche! Ingay ng bus na yon. And nilalagay ko lang siya diretso sa ibabaw ng bed ko. So hindi ko siya natutupi lalo na pag tinatamad at walang oras. Mostly, tinatamad talaga magtupi. Kaya yung araw na pagtupi ko niyan, natatambak ko siya sa ibabaw ng bed ko. Uh, every Tuesday lang na day off ko. Yun lang yung panahon o araw na natutupi ko yung mga labahan ko na mga tuyo. Tapos nalalagay ko siya sa cabinet. So, malaking bagay rin yun na dito ako sa bahay lang na hindi ako gumala. And I don't know kung makaka makakagala ako if ma maibigay ng kaboardmate ko ang pera. But I'm not sure. But Wish ko lang. Pero anyway, ayan, uh, check natin ulit ang ating nilalabhan kung okay na ba, kung tapos na ba, para kahit paano yung sikat ng araw, magamit pa natin, mapakinabangan pa natin yung sikat na araw para yung labahan natin matuyo ng bonggang-bongga. I-update ko kayo guys. Ayan guys, tapos na tayo maglaba. Nagsasampay na tayo. Eh, napapatingin yung mga tao sa akin dahil nga sa outfit ko. Charis. O talagang sadyang nagagandahan lang sila sa akin. Dahan-dahan lang tayo kasi yung camera nandiyan. Nakapatong lang sa sampayan ng camera. So, ito na yung pinakalas na labahan ko. O, di ba nalaglag? Nalaglag yung ano natin, yung camera natin. So, ayusin ko muna. Ayan. Okay lang ba? Kita ba ba ako? Ang init sa balcony, my God! Super init na talaga kasi dito sa Dubai, guys. Ayan, wala tayong magagawa iba kundi tumambay lang ng bahay at ayan, tapos na tayo maglaba. Sana may biglaang ano, sana may biglaang imbitasyon. Imbitasyon na galing sa mga kaibigan natin, mga malalakas uminom. Ay naku guys, ang init, grabe. May gwapo dun sa baba, oh. Tingin ng tingin sa atin yung gwapo.
Hi, for the last time. After nito, magpapahinga lang ako saglit. And magsasaing muna ako bago ako maligo para naman kahit pa paano. After nating magsaing, after nating maligo, makapagluto tayo ng ulam. At makakain tayo ng light. Ay, wala akong masampayan. Ayan guys, patapos na yung sampayan. Eh, patapos na yung, patapos na, paubos na yung sinasampay ko. Konti na lang. Mga medyas na lang at underwear. So, ay, wala na ako ibang masampayan pero may isasampay pa ako. Ang init! Super init. Ayan. Thank you guys. Update ko kayo later. Psst. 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 Ba't hindi ka mamatay? My God! May sinisitsitan ako. Ayaw niya mamatay.